Ayan, good morning po. PICC, ma'am?
Opo.
Uy. Ma'am, okay lang ba naka-video tayo? Para makita ko yung beauty niyo, ma'am. Anong meron, ma'am, sa ano, sa PICC, ma'am?
Oath taking po ng mga nurse.
Ay, oath taking ng nurse.
Opo.
Ah, pero saan pa ho kayo dito sa Maynila?
Po?
Saan ho kayo dito sa Maynila?
Hindi po kami taga Maynila, sa probinsya po.
Anong probinsya ni ma'am?
Sa Nueva Vizcaya po.
Uy, ang layo!
Opo. <laughs> Kaya nag-ano po kami,
Nag-ano po, nag-check-in kayo dyan?
Oo po.
Oo. Aba, mahal po ang check-in dyan, ma'am.
Lima po kami sa isang room.
Ah, magka-classmate.
Nag-share, opo, nag-share na lang po kami.
Uy, congrats, ma'am.
Thank you po.
Mm. Single pa si ma'am.
<laughs> Single pero hindi available.
Hindi naman. Tanong lang naman kung single. Balak nyo saan nyo man magtrabaho niyan, ma'am, pag nakuha nyo na yung license nyo?
Hindi ko pa po alam pero baka doon na rin po sa amin.
Ah, sa inyo. Ang layo din kasi ng lugar nyo, ma'am, na.
Opo.
Ayun, ma'am, dahil naka, ano tayo, naka-video, pumayag naman po kayo. Upload natin sa channel ni Taxi Vlog to, no? Free ride po kayo, ma'am. Oh, anong masasabi niyo, ma'am, dahil nasa free ride po kayo ni Taxi Vlog?
Hindi ko alam kuya.
<laughs> Nagulat. <laughs> Nagulat kayo, ma'am, dahil nasa free ride kayo.
Opo.
Ayan. Ayan, mga kababayan, ito si ma'am, ginulat natin. Bago siya sumakay, nag-video tayo. Tapos, yun, nagpaalam tayo para sa consent. Pero dahil pumayag si ma'am, siyempre, bibigay natin yung handog na pamasko ni Kuya. Free ride. You know.
Wow. Oh my gosh.
Opo.
<laughs> Swerte ko naman.
Oh, ma'am.
<laughs>
Oo. Bago po ang lahat, dahil nasa free ride na po kayo, ma'am. Siyempre, tatanungin po natin yung pangalan ni ma'am.
Ano po, Ira po.
Ira.
Ira Baghang.
Ayun, shout out nyo po yung mga taga-lugar nyo dahil first time nyo pong pumunta dito, nakasakay kayo ng taxi pero naging bahagi na picture ka sa taxi vlog.
Ay, hello po sa mga kabatch ko, sa mga nandyan sa Vizcaya.
Opo.
<laughs> Yan lang po.
<laughs> Huwag mahiya, yung magulang nyo, pwede nyo pong i-ano na picture din po kayo sa taxi vlog. Nagbibigay po talaga ako ng libreng sakay, ma'am.
'Di ba? Dahil pagbaba nyo, iikot naman ako, magkakape muna si Taxi Vlog kasi alas 10 na, mag alas 10 na, ma'am.
Ano bang sasabihin?
<laughs> Huwag mo nang banggitin yung ano, yung BFF mo.
<laughs>
Anong masasabi ni ma'am sa free ride? Ay ma'am, patayin natin yung metro mo, no? Kasi libre sakay po kayo.
Ano, thank you sa ano, anong kanta kuya?
Taxi Vlog.
Taxi Drive and ay, Taxi Drive Vlog.
Vlog, vlog. Taxi Vlog.
Taxi Vlog, okay.
Opo, oo.
<laughs> Yan, and then congrats din sa mga kasama kong pumasa and then good luck sa mga hindi pumasa na RNs. And then, ano pa ba? Shout out sa family ko dyan sa Vizcaya.
Ayan. Anong pangalan ni Daddy, ma'am?
Ano po, Alos?
Yon. Siyempre, pangalanan nyo na po kasi malaking ano po ito sa inyo. Bali, siguro magiging ano sa inyo to dahil memorable na itong video na tong i-upload natin, ma'am. Magiging ano sa inyo kasi pumara kayo. Alam ko, init na init na kayo kasi pinagpapawisan na kayo kanina. <laughs> Ngayon, pagpara nyo, na-picture pa kayo sa libre sa Taxi Vlog, na-picture kayo sa channel natin. Sa mga taga Nueva Vizcaya, shoutout po sa lahat, no? Siyempre, dito sa sakay natin na napakasipag dahil na narating niya yung goal niya na yung hirap ng magulang niya, nakaka-touch po na sa magulang na yung isang bata narating yung gusto ng mga magulang. Ano yan, pangarap mo talaga yan, ma'am, maging nurse?
Hindi ko po alam pero nung mag-enroll na po ako ng college, parang yung alam ko lang po na course is nursing. <laughs> Kaya yun na po yung in-enroll.
Ah, yun siguro ang para sa, ano, yun siguro talaga yung para sa inyo, ma'am, no? Kasi, ano, yung mantakin mo, natapos mo yan hanggang sa, siyempre, pumasa ka dahil nandito ka ngayon sa Maynila kasi kung hindi ka pumasa, wala ka dito ngayon, di ba, ma'am?
Yes.
Kaya congratulations, ma'am, dahil sa mga nursing natin na bagong graduate, congrats po sa lahat. Alam ko yung ano na to, iba-ibang lugar to. Tama ba, ma'am?
Yes po.
O, pangkalahatan.
From all over kwan po, Philippines.
Oo, di ba? Congrats po sa lahat na nurse.
Yes.
Ito, yung kasama nyo, sana mamaya paglabasan nyo, alas 12 po yata labasan nyo, 12 to 1, tama?
Opo, mga 12 or
Oh. Ayan. Sana yung maging ano, ma'am, Tropa mo mamaya maging ano, maging bahagi din ng libreng sakay natin.
Sige po.
Oo. Minsan lang po ito ma-picture kayo sa ano, sa mga tulad namin na nagbibigay ng libreng sakay. Ayan, ang dami nga talaga.
Dami po namin. May pang 8 pa po.
Ma'am, may load ba kayo para makita nyo tong video ninyo? Para naman pag uwi nyo, alam nyo na may papakita nyo, hindi yung ikikwento nyo lang na video kayo sa channel natin, ma'am, na.
Sige po.
Sige, tingnan nyo po sa YouTube, Taxi Vlog, tayo po yan.
Sa YouTube.
O, mamaya po, i-upload po natin yan.
Sige po.
Wala kasi tayong sticker, ma'am. Oo.
Okay lang naman po, sir.
Ayan.
Sige, sir.
Pwede na dito, ma'am, na kasi traffic and huling bili ay huling message, ma'am, sa free ride.
Sige po. Thank you ulit sa free ride ng Taxi Vlog and then, ano, hindi ko na.
<laughs> Huwag mahiya pa.
<laughs> Okay na yun, sir.
<laughs> Oh, sige, sige, ingat.
Thank you, sir.
Ingat, mama. Thank you.
Thank you, sir. Thank you ulit, sir.
Ingat kayo dahil malayo. Oo. Taxi Vlog, makikita nyo po yung video mo. Opo. Sige, ingat, ma'am, ingat.
Thank you po.
Okay. Ayan mga kababayan, nagbigay tayo ng ano, ng libreng sakay sa mga ano, mga taga-probinsya daw ito lahat. Ngayon, natsimpo si Kuya Taxi Vlog, nagbigay tayo ng libreng sakay. Bye-bye sa lahat. Merry Christmas po.